Tanong lang sir, magkano abuloy nyo? I mean, may presyo kayo na ibibigay gaya ng one hundred pesos? Well, katupa, no? Mamaya sasagutin ko yung katanungan mo. Sa ngayon, uh, magbibigay muna ako ng kunting teorya, uh, kunting uh, summary o kaalaman na mapagkukunan mo ng idea pagdating sa Panginoon, no? So, ganito kasi yan kaibigan, no? Ang paghahandog o pag-aabuloy ay may dalawang klase po yan. Una, ganito po, merong mayaman at merong mahirap. So, ito no, so ito kaibigan, ano? Ito po ay hindi aral ng Iglesia ni Cristo. So, ito po ay sarili ko lang opinion na nasa sa inyo po kung sasam, nasa sa inyo po kung paniniwalaan nyo. Sariling teorya ko lang ito, ano? Hindi po ito uh, galing sa aral ng doktrina ng Iglesia ni Cristo. Ito po ay sariling opinion ko base na lamang po sa aking pag-aaral, ano? So, ganito po yun, ano? So, sinabi ko nga kanina na ang paghahandog ay merong dalawang klase. So, merong mayaman at merong mahirap. So, ngayon, unahin natin katupa, ano? Unahin natin kaibigan yung uh, mayaman. Ngayon, pagdating sa paghahandog, kung ikaw ay isang mayaman, tapos ikaw ay naghandog o nag-abuloy ng barya. So mayaman ka, naghandog ka o nag-abuloy ka barya. So, ano ang magiging reaksyon ng ating Panginoong Diyos sa iyong handog? Hindi po ba't kahit ang katabi mo ay pwedeng magtaka sa'yo? Paano pa kaya ang ating Panginoong Diyos? Mayaman ka tapos maghahandog ka barya. So, kaya bilang isang mayaman o may kaya sa buhay, hindi naman katakataka na hindi mo kakayanin magbigay ng uh, five hundred o five hundred pababa, ano, o one hundred pesos. Hindi po mabigat sa'yo yun. Baka nga barya pa sa'yo yun kung ikaw ay isang mayaman o may kaya sa buhay. Kaya kinakailangan, kung ikaw ay isang may kaya sa buhay, dapat pantay din yung iyong paghahandog. Baka nga isang libo, barya pa sa'yo yun eh. Kung kumikita ka ng halimbawa kalahating milyon sa loob ng isang buwan, diba? Tapos maghahandog ka, barya. So, baka katabi mo, magulat pa sa'yo eh. Tapos yung katabi mo, naghandog, fifty pesos. Tapos ikaw, twenty, ten. So, bilang isang mayaman, hindi naman natin minamaliit yung mayaman pagdating sa paghahandog, ano? Kinakailangan po, syempre may kakayahan ka naman na maghandog ng one hundred pesos pataas bilang isang mayaman. So, hindi po yun nakakagulat. Baka matuwa pa sa'yo ang Panginoong Diyos. So, ganun po ang ibig sabihin pag mayaman ka, no? Kinakailangan, pantay po. Kung mayaman ka tapos naghandog ka ng barya, so, hindi po yun nakalulugod sa ating Panginoong Diyos sapagkat alam niya na kaya mong maghandog o magbigay ng mas malaki pa sa barya. So pangalawa kaibigan, ano, etong aking teorya, punta tayo sa pangalawang uh, summary na aking opinion, no? Dito tayo sa mahirap. Pangalawa, yung mahirap, ano? Pagdating naman sa paghahandog bilang isang mahirap. Ngayon, pagdating sa handugan o abuloyan, mahirap ka na nga, nagbigay ka pa ng five hundred pababa.
O isang libo, sabihin na natin, ano? Ngayon, siyempre, doon nga sa unang sinabi ko, kahit katabi mo, mahirap ka na nga, magugulat kahit katabi mo, magugulat sa ibibigay mo. Mahirap ka na nga, magbibigay ka pa ng ganyang kalaki, five hundred to one thousand o one hundred. Tapos, pagdating sa bahay, isang kahig, isang tuka kayo. So yun ba ay kalulugdan ng ating Panginoong Diyos? Hindi po. Sapagkat alam ng Diyos kung magkano o, o kung hanggang saan ang kakayahan mong ibigay. Kahit pabukal sa kalooban mo yan, eh kung pagdating naman sa bahay, eh halos mamalimos ka. Tapos ibibigay mo ng buo. So hindi po ganun. Hindi po matutuwa ang ating Panginoong Diyos. Kinakailangan pantay. So titimbangin natin, ano? Kasi unang-una, ibibigay mo lahat yung kayamanan mo sa ating Panginoong Diyos. Paano pa, uh, hindi mapapabayaan mo na yung sambahayan mo. Mapapabayaan mo na yung sarili mo. Hindi po matutuwa ang ating Panginoong Diyos. Unang-una, kung mapapabayaan mo yung sarili mo, paano mo pa mabibigyan ng kalwalhatian ng Diyos? Paano mo pa mapagpapatuloy yung iyong pagbibigay kalwalhatian sa Diyos? Paano mo pa siya mapaglilingkuran kung pinapabayaan mo yung sarili mo? So kaya kinakailangan bilang isang uh, ordinaryo o hindi ka naman may kaya sa buhay, simpleng buhay lang ang meron ka, timbang po ang ibibigay mo. Mas maganda siguro kung barya bilang isang mahirap, so pwede kang magbigay ng twenty pataas. So hindi po yun mabigat sa kalooban mo kung araw-araw naman ay kumikita ka ng minimum na tinatawag pagdating sa trabaho, ano? So twenty o kaya fifty, so nakalulugod po yun sa, pa- sa paningin ng ating Panginoong Diyos sapagkat yun lang yung kakayahan mo. Yun po ay bukal sa loob. Hindi po yun mabigat at hindi napipilitan. Ang napipilitan po, yung magbibigay ka ng malaking halaga, mahirap ka na, magbibigay ka ng five hundred to one thousand, yun po yung napipilitan. Hindi po yun dahil ang akala mo kapag nagbigay ka ng ganong kalaki, ay maibibigay agad ng Diyos ang kapalit. So hindi po. Hindi po ganun kadali magbigay ang ating Panginoong Diyos. Kinakailangan po step by step po yun. Timbang po ang pagbibigay para sa Panginoong Diyos. Kahit pamayaman ka, tapos magbibigay ka, barya lang. Mahirap ka naman, magbibigay ka, libo naman o kaya limandaan. So mali po, parang kumbaga ibig kong sabihin, nagkabaliktad po yung sitwasyon, ano? So kaya kinakailangan po bilang isang ano, ordinaryo o mayaman, pantay po ang pagbibigay ng paghandog. Yun po ay alam ng Diyos yan. Kahit ano pang itago mo, walang lihim na hindi nabubunyag. So yan katupa, no? Punta na tayo sa napakaganda mong katanungan. Ang sabi mo dito, tanong lang sir, magkano abuloy nyo? I mean, may presyo kayo na ibibigay gaya ng one hundred pesos. So katupa, ganito po yun, no? Kung ang tinatanong mo kung magkano yung abuloy ko, well, uh, ako po ay isang uh, ordinaryo o mahirap na kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang abuloy ko po o paghahandog ay ito po ay kusang loob ko na ibinibigay at hindi po ako napipilitan. So hindi naman po malaki at hindi naman po maliit. So yun lang po ang sagot ko, ano? Hindi po malaki at hindi maliit. Sapagkat ito po ay nakalulugod sa ating Panginoong Diyos. So pangalawa, ang sabi nyo, kung may presyo kayo na ibibigay gaya ng, ng one hundred pesos. So unang-una katupa, no, ang Iglesia ni Cristo po, uh, sinasabi ko po sa iyo na huwag niyo pong ihalin tulad sa inyong mga religion, no, na merong uh, sinasabi mo dito na uh, halaga na one hundred pesos. So kumbaga uh, sinasabi mo, baka meron kaming ganon. So wala pong katotohanan, wala pong ibinibigay na uh, katulad halimbawa ng sinasabi mo na gusto mong uh, iparating sa iyong katanungan. Halimbawa, nagbigay ka ng twenty pesos sa araw na to ng iyong pagsamba, sa susunod na iyong pagsamba ay one hundred pesos na. So ganun po ang inaakala mo kasi ganun ang inyong religion, no? So wala pong ganun sa Iglesia ni Cristo na meron pong uh, pinagtatalagahang halaga. Wala po. Ang pagbibigay po ng Iglesia ni Cristo ng mga kaanib ay kusang loob na hindi napipilitan at hindi uh, mabigat sa kalooban. So well, katupa, no? Ang napakagandang makasagot sa inyo ay ang banal na kasulatan. So ganito po ang mababasa natin sa, sa iyong katanungan. Ito po ang sagot ng Biblia. Ganito po ang mababasa natin sa Ikalawang Korinto nine, talatang siyete hanggang eight. Pakinggan niyo po, kaibigan. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi sa kalungkutan o pangangailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Magagawa ng Diyos na pasaganain sa inyo ang bawat biyaya upang sa lahat ng paraan ay magkaroon kayo ng kasapatan at sumagana kayo sa bawat mabuting gawa. So yung katupa, no, napakaganda po ng ating binasa. Kung ano po yung binasa natin, yun po ang ginagawa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ayon nga sa ating binasa, ang paghahandog ng Iglesia ni Cristo ay hindi po mabigat. Nagbibigay po ng masaya ang bawat kaanib, no? Sapagkat sinabi ng Panginoon, magagawa ng Diyos na pasaganain sa inyo ang bawat biyaya. Kaya ang bawat hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nagtataka kung bakit uh, sumasagana ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Bagamat sila ay ordinaryo o mga mahirap lamang, kung titignan mo ay anya-ani mong mga mayayaman. Pero hindi po sila mga mayayaman, hindi po kami mayaman. No, kami po ay simple o mahirap na kaanib sa Iglesia ni Cristo, no? Kaya nga sabi ng Biblia, magagawa ng Diyos na pasaganain sa inyo ang bawat biyaya. So yun, no, napakalinaw po ng talata na binasa natin, no? Kaya ang lahat po, halos lahat po ng kaanib sa Iglesia ni Cristo ay uh, yung mga taong mga taga sanlibutan ay nagtataka kung bakit ganito, ganyan sila. Kaya marami pong nagtataka sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sapagkat uh, ang mga Iglesia ni Cristo po ay naghahandog ng maluwag at uh, hindi napipilitan. Bukal sa loob po ang paghahandog sapagkat ibinibigay ng Diyos na masagana ang kanilang pamumuhay. Yun lamang po, katupa, kaibigan, ang aking kasagutan. No?